Good morning, mga guys. Magandang umaga sa ating mga ka-farmers. Ngayong umaga ay pumunta tayo dito sa ating nag-grass cutteran. Kahapon kasi guys, habang lumalaban si Manny, ay hindi tayo nanood kasi mas inimportante ko tong malinisan yung ating kalamansian. Kasi pwede naman nating panoorin yung laban ni Manny kahit mamaya. At least nalinisan natin yung ating kalamansi. Ito, napakakapal kasi nito kahapon guys. Nung isang araw ko pa ito pinaproblema. So, at least na-achieve natin. Tingnan nyo po. Grabe yung kapal ng damo niyan. So, at least kahapon talagang hiniritan ko kung sa <laughs> Bicol. Talagang pinursige natin na matapos agad. Pero hindi naman talaga totally agad-agad natapos. Isang buong araw natin to grass cutter. So at least maganda na oh. So ang kailangan dito, mag-top pruning tayo. Kasi madami po ditong tatop pruningin oh, kagaya nito oh. Kailangan matop pruning natin ito, maalis ito. Marami pa dito to. Ito, ayan oh. Kailangan matop pruning natin to. Madami pa dito. Ayan. Ito, kailangan matop pruning din dito guys. Ayan. Kailangan maalis yan. Kasi kapag hindi mo yan inalis guys, ayun po ang nangyayari nung tumataas yung puno ng kalamansi na walang sanga, walang mga kasang. Meron natin to tinapruning na. Makikita niyo naman ang gaganda ng itsura ng puno niya. At syempre, kapag ganyan po ang puno, syempre magpo-produce siya ng napakaraming bunga. Hindi kagaya nung panay taas lang na walang gaanong sanga. So ayan o, makikita nyo po yan. Ito yung pinakahuli nating itinanim. Pero tingnan nyo naman po guys, oh. Daming tayong challenge at sakripisyo dito bago natin to napaganda. Grabe. Pero sulit naman yung kapagod natin, yung hirap natin sa paglilinis nito.
So at least natapos na natin ito, guys. Tapos na to. So mayroon tayong tinatarget na isa pang area. Yung huli nating itanim, kulang-kulang 300 na puno. So napabayaan natin yon kasi nga tinapos muna natin yung dapat tapusin. Kaya gaya dito. Kasi ito na yung magbibigay sa atin ng pera, guys, kung pabayaan pa natin to. Kasi may mga bunga na, kagaya nito, oh. Makikita nyo may mga paisa-isa na siyang bunga. Kasi nga, baka next year, mas lalong dumami na po yung bunga nito. Kasi ready to, kaya na to eh. Talagang nakahanda na siyang mamunga. Grabe, grabe yung challenge, grabe yung paghihirap bago natin ito na-achieve na ganito kaganda, ganito kasisigla yung mga tanim natin. Daming sakripisyo po yung ginawa natin. Kasi hindi naman gaganda ang isang bagay kung hindi mo pinaghirapan, di ba? So, <laughs> yung hirap natin dito sa pag-maintain ng kalinisan ng kalamansi na to, ay isa na po yun sa pinaka-challenge sa akin. Na, yan lang po muna, mga ka-farmers. At least na-achieve ko na yung mga <laughs> dapat kong gawin. Ayan, maganda na. Maganda na yung kalamansi natin, kalamansian natin, oh. Pero mayroon pa tayo ditong isa pang hindi pa natapos dito sa unahan. Kailangan medyo manipis naman dito. Madali lang itong grass cutterin. Dito sa unahan. At least ito, meron pa ditong medyo madamo. Pero manipis lang po yan, guys. Tamsi na lang po ang gagamitin natin yan. Hindi blade. Kapag makapal po kasi, blade ang ginagamit ko. <laughs> Pero kung manipis, tamsi lang. Mas mabilis. So, yan lang po, mga ka-farmers. Mga paraoma. I'm your Parauma. Happy farming. Magandang umaga. Busy na naman tayo sa paghatid ng mga bata sa school. <laughs>